Hello, mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat. Happy Christmas, everyone! Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Happy Christmas talaga, no? Happy si Ate JB dahil ngayong December, kaibigan, lalo pong lumakas ang ating bintahan. Thank you so much, God. Kaya naman, kaibigan, no, ibabahagi ko po sa inyo or ipapaalam ko po sa inyo yung mga napaka fast moving mga produkto na dapat meron kayo, no, <laughs> sa inyong tindahan, sa inyong sari-sari store, dahil makakatulong po ito, kaibigan. Dahil po sa mga ito, tiyak po tataas ang sales nyo ngayong Pasko. Hindi na magpaligoy-ligoy pa si Ate JB, no? First and foremost, walang iba yung GCash. Tama po ang narinig nyo, kaibigan. Napakalakas po ng GCash dito sa place namin. And I'm sure sa inyo din, no, malakas yung GCash. Kasi naman, dear friends, ngayon ay Pasko. Marami sa ating mga kapitbahay ang magsisend ng pera, no, magbibigay ng pera sa kanilang mga kamag-anak na nandoon sa probinsya, sa mga malalayong lugar, magpapa-cash in sila. And meron din tayong mga kapitbahay, mga kababayan na makakatanggap ng gift, regalo ngayong Pasko, mga bonuses nila. And siyempre, magpapa-cash out sa ating tindahan. As a matter of fact, kaibigan, no? Ganito kalakas ang GCash ni Ate GB. This is the living proof. Isang araw, kaibigan, napakarami ng transaksyon ni Ate GB. Lumagpas na kang, <laughs> sorry, nabulol ako. Ang saya ko kasi, kaibigan. Lumagpas na nga kami, kaibigan, no, sa aming limit na 100,000. Thank you so much, God. Napakalakas ng GCash, kaibigan. Kaya dapat mag-GCash ka na. At sa iyo dyan, kaibigan, na meron ng GCash sa iyong tindahan, ay lalo nyo pang damihan inyong balance. Punuin nyo ang GCash wallet nyo. Dahil lalo talagang magiging malakas ang GCash ngayong Pasko hanggang New Year na yun. Okay? Aside from that, kaibigan, marami pa mga produkto kagaya ng uling at iba pa, no? Ang uling malakas talaga. Maraming mag-ihaw-ihaw ngayon kasi Pasko at New Year. And marami pang iba, kaibigan, kaya ipapakita ko po sa inyo. But before that, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate GB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate GB and then pakihit na rin notification bell para mapanood nyo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. Sana, kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. Ngayon, kaibigan, no? <laughs> Sorry, nabulol naman. Ang hirap magtagalog pag Bisaya tayo, no? Thank you so much ka pala, no? Sa mga patuloy na nagsusuporta kay Ate GB kahit minsan bulol po ang aking Tagalog. Okay, ngayon ipapakita ko na po sa inyo yung other produkto na napakalakas talaga ngayong Pasko hanggang New Year. Ngayon, mga kaibigan, ipapakita na po ni Ate GB sa inyo ang mga produkto na dapat meron kayo, ha? <laughs> Dapat meron kayo ngayong Pasko. Ayan, so siguro 3 days na lang. Kung hindi ako nagkakamali, magpapasko na po. Kaya kailangan full stock yung ating tindahan, no? And meron talaga mga produkto na lalong nagiging mas mabenta, dear friends, pag Pasko na. Ayan, so ito po ha, ipapakita ko lang sa inyo. Oh my God! Ano nangyari? <laughs> <laughs> Di ba, kaibigan? Siguro, some of you nakita na nag-upload po ako ng video the other day na si Ate GB ay nagpa-deliver ng napakaraming beers, Red Horse at saka soft drinks. Nagawan ko po ito ng video siguro 2 days back or one day ago. Basta nakagawa ko ng video, kaibigan. And salamat po sa mga nanood, lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat po. Kaibigan, nakita niyo po ha sa aking video 2 days back siguro, nagpa-deliver si Ate GB ng beer products. Pero tingnan niyo naman, lahat po dito, kaibigan. Eh, yung iba hindi pa sinauli yung bottle. Pero wag mabahala kasi may deposit. Tingnan niyo naman, kaibigan. Di ba? Yung maliliit na lang na Red Horse ang meron si Ate GB. Tingnan nyo. Sana all. <laughs> Back, sana all. <laughs> Yung ibang bote nilagay ko dito kasi wala nang cases. Walang case, tingnan nyo. O, di ba? Kaibigan, ngayong Pasko po at saka sa darating ng New Year, napakamabinta. Lalo pong mas magiging mabinta yung ating mga alak. Ako po ay nagpa-deliver nito. Malayo pa po ang Pasko, nagpa-deliver si Ate GB ng mga alak at mga soft drinks. Ayan, ubos na rin yung aking soft drinks. Yang 6 liters na yan, wala nang laman. Yung iba, wala pang bote. Pero again, wag mabahala kasi may deposit. 7 pesos po ang deposit nito. Kaya yung hindi mga na nagsauli, okay lang. Pero sa totoo, hindi talaga <laughs> okay. Kasi kaibigan, medyo may na problema si Ate GB. Tumatanggap po kasi ako ng deposit, no, sa mga bottles. Pero yung aking supplier, hindi na po sila tumatanggap ng deposit, kaibigan. Gusto talaga nila bottle. Talaga, sa Bisaya pa, botelya. So, <laughs> humingi ako ng favor sa aking suking supplier. Sige naman, tanggap na kayo ng deposit. Pero sabi ng aking supplier difference, talagang hindi na sila tatanggap ng deposit. Mga Coca-Cola products, hindi na po. Kaya kukunin ko na yung mga kapitbahay ko, puntahan ko sa bahay nila or sasabihin ko talaga sa kanila pag nakita ko na sa uli yung mga bottle. Kayo kaibigan ha, hindi na po, iwan ko sa place nyo, basta hindi na sila tumatanggap ng deposit. Kaya kailangan kunin na natin yung ating mga bottles. Plan ko na rin na gawing 10 pesos ang deposit, hindi na 7 para isauli talaga. Pero yung mga beers, walang problema kasi tumatanggap sila ng deposit. Ayun na nga kaibigan, tingnan nyo, naubos no, back to our main topic, mga fast-moving products ngayong Pasko. Naubos po ito kasi yesterday night, ayan, yesterday night, Christmas party po ng barangay namin. So buti na lang nakapaghanda si Ate GB. Kaya kayo kaibigan ha, palagi kayong maghanda. Kasi marami sa mga kapitbahay natin ang magkakaroon ng Christmas party. Hindi sila same ng petsa, same date, hindi. May na Christmas party na December 20, 21, mayroong mag-Christmas party ng 22, mayroong 23. And most of them, most mga kapitbahay natin ay mag-Christmas party sa December 24. Kaya, kailangan mag-stock tayo before December 24. Tingnan nyo. O, di ba?
Ngayon, tatawagan ko na naman yung aking suking supplier na nagbigay pala sa akin, no, ng hello. Yan, may mga kids, no? Bibili. Nagbigay, ito pong nakuha ko sa aking suking supplier, kaibigan. Christmas gift nila kay Ate GB. Ilang years na rin pong suki nila ako, no? Supplier ng cigarettes, alak at saka soft drinks. Taga koy. Yung mga bata, bumibili sila. <laughs> Ayan. So, yung siko, kaibigan, suki ko, no? Nabulo naman si Ate GB. Binigyan ako ng a gift, Christmas gift. Ito po. Okay, thank you so much po. Suking supplier ko ng soft drinks sa Pook. Thank you so much. Pook, Pook, Talisay City, Cebu. Ito yung gift ko. Last year, binigyan ako ng payong. Ay, hindi pala. Isa, two packs ng ano, ganito, Pepsi. Pepsi na maliliit na plastics, two packs. So, 24 bottles. And previous year, binigyan ako ng calculator. Din na nauna pang taon, binigyan ako ng payong. Ayan, sana payong na. Very, very useful kasi yung payong kasi palaging umuulan. Pero itong binigay, nagpapasalamat pa rin na po ako. Thank you so much po. So, hindi pa naman talaga ubos yung aking mga alak. Meron pa naman, dalawang ref ko, meron pang alak. Sa, yun na nga kaibigan, yung parati ko sinasabi ha, na huwag nating hintayin maubusan tayo ng stocks. So si Ate GB, may stocks pa, tingnan nyo, no? May stocks pa tayo, pero bibili pa rin ako, kaibigan, mag-order talaga ako. So ayaw kong maubusan. <laughs> Malaki-laki po ang aking babayaran ngayon kasi hindi lang po ito nang nakikita nyo na nasa mga cases, hindi lang po yan ang o-orderin ni Ate GB. Meron pa ako mga bote dito sa loob ng sako. Pati po ito ay mag-order ako siguro 14 or 15 cases before magpasko, mag-order si Ate GB, tingnan nyo. O di ba? Pati soft drinks, mag-order tayo, kaibigan. Kasi ubos na, no? Ubos na dito, pero meron pa naman sa refrigerator natin. Ayan, so yun yung pinakamabenta talaga, dear friends. Ayan, so shout out nga pala sa mga nag-comment sa aking videos. Ngayon po ay nagche-check ako kung sino nanood sa aking mga videos sa aking premiere. Susuportahan ko rin po kayo. I will also support you back. Ito po yung ginagawa ko ngayon. Tinitingnan ko po kung sinong nag-comment sa aking mga videos. At siyempre, sinusuportahan ko rin. Maraming salamat po sa inyong lahat. And kaibigan ha, aside from those, what you call this, alak and soft drinks, mabinta po yung mga mantika. Kasi kaibigan, no? Maraming pera yung mga kapitbahay natin kaya palagi sila nagluluto. So, nagtitinda tayo ng mantika. Dapat huwag mabuusan ng mantika, ha? Yan, 1/4 po, 28 pesos ang bintahan ni Ate GB. Noon, 25 lang, kaso nagmahal na. Yan, ano po ito, mantika, mga asukal, kasi maraming gagawa ng mga kakanin ngayong Pasko. Ito po, asukal rin kasi gagawa sila ng salad. Yan, yun talaga, kaibigan. At, yan, so, my bad. Papakita ko sa inyo. Ayun, kaibigan, naubusan ng itlog.
Palagi ko pong sinasabi sa inyo na huwag nating hintayin maubusan ng tayo ng stocks paninda. Pero anong gagawin ni Ate GB? Talagang malakas ang bintahan ng itlog, kaibigan. So napakalakas. Meron kasi akong <laughs> kapitbahay gumagawa ng cakes, pastries, gumagawa siya ng ganon. Kailangan talaga niya ng itlog. Gumagawa ng leche flan, binibinta po niya ng online. Ayun. So ipapakita ko sa inyo ha, kung gaano karami na ang egg trays ni Ate GB. Tingnan nyo. Kasi napakamabinta po ng itlog. Kahit nga wala pang Pasko, everyday may naghahanap ng itlog. Tingnan nyo. O di ba? Ang itlog, kaibigan, bintahan ko 10 pesos. Ang puhunan ko po ay 8 pesos and 50 centavos, 8.50. Kaya sa isang itlog po ay may profit ako, may kita na 1 pesos and 50 centavos. So, pupunta kami ngayon sa palengke at bibili ng itlog. Ayan, yung ating kapitbahay, shout out. Bibili ng Winsor si John Burma. Napakamabinta po ng cigarettes natin, kaibigan, no? Yan, marami tayong cigarettes dyan. So, dear friends, ano pa ba? <coughs> Sorry, naubos si Ate GB. Lahat, pansahog, pampasarap sa ulam, mabinta. Magic sarap, vitsin, ginisa mix. Ayan, mga pati, suka. Lahat ng pampasarap sa pagkain, mabintang mabinta po ngayong Pasko. Kasi again, maraming pira yung ating mga kapitbahay, kaya sure na magluluto sila ng pagkain. <laughs> Ayan. Ito mga kaibigan, mga sabon ha. Sabihin ko na lang in advance, mabinta-mabinta yung Downy mga sabon sa New Year. Hindi sa Pasko, but sa New Year. Bakit? Yun kasi yung aming kaugalian dito, no? May tradisyon po kami na dapat pagsapit before mag New Year, wala pang bagong taon, dapat malinis ang bahay, malinis lahat at wala ka ng maruruming damit. Lahat ng damit, pagsapit ng New Year, tapos na lahat labhan. Wala nang kailangan pang labhan, malinis na lahat ng damit. Yun yung kaugalian namin, kaibigan. Iwan ko po sa place nyo. Basta sa amin, dapat before mag New Year, wala nang maruming damit, nalabhan na lahat. Kaya lalo po magiging mabinta ang sabon sa New Year. Kaibigan, huwag natin kalimutan yung mga alak. Ewan ko sa Tagalog region, pero dito po sa amin sa Visayan region, Cebu, Mindanao, ayan, malakas po ang bintahan ng Kulafu. Ito po ay 90 pesos at ito naman po ay 50 pesos. No, 98 na pala ito. Ayan, puhunan namin dyan 80 plus. Ito po ang puhunan ay 43, binibinta ko ng 50 pesos. Yung mga alak natin, kaibigan, wow, grabe. Napakalakas ng bintahan. GSM 150, Emperador 150. Napakalahas, <laughs> napakalakas ng bintahan. Kaibigan, mga Ginebra, Gin Bilog at saka Cuatro Cantos. Hindi po siya masyadong fast moving, pero may naghanap, kaya nagtinda na rin ako. Mga Tanduay, basta mga alak. Again ha, mga pampasarap sa ulam, napakamabinta, mga cheese, kaibigan. Kailangan yung mga cheese, maliit at saka malaki, tingnan nyo. Magtinda po kayo niyan kasi blockbuster talaga ang bintahan ng cheese.
Pag Pasko at saka sa New Year. Hindi lang cheese, mga mayonnaise. Gagawa kasi ng salad yung ating mga kapitbahay. Mga Nestle cream, napakamabinta po. Ayan, mga, tingnan nyo yan, cream corn, mga gatas evaporated at condensed milk. Pati yung ating mga creamier. Yan, cream densada, napakamabinta po niyan. Meron din maghanap ng star margarine. Lahat po, basta tungkol sa pagpapasarap, pampasarap ng pagkain, nagiging mas mabinta po pag Pasko. Hanggang New Year na po yon, tingnan nyo, di ba? Nagtitinda tayo niyan. Magtinda po kayo ng mga pampasarap sa pagkain. Yung mga condiments, yung nakikita natin sa supermarket na mga condiments, mga mabinta po yun. Yung mga ganito, menudo sauce, caldereta mix, mga mabinta po yan ha, barbecue mix. Ayan, ito po, mga pangsahog sa salad. Huwag natin kalimutan mga raisin. Kung hindi ka pa nagtitinda ng raisin, magtinda ka na. Mga ito, mga pickles, pangsahog po sa salad, pangsahog sa ulam. Ayan, yung mga gulaman, ito po, grabe. Mabinta ito lalo na sa New Year, gulaman. Ayan, <laughs> pang salad, pang buko pandan. Marami talaga, mabintang mabinta yan. So, set aside ko na lang yung mga sabon kasi ang pinag-usapan po natin, oh, sorry, <laughs> nabululan naman ako. Ang hirap talaga magtagalog pag tayo ay Bisaya, no? I'm sorry po. Taga Cebu si Ate GB, kaibigan, sana naintindihan niyo po yung aking Tagalog. Huwag niyo iba si Ate GB. Ayan, mabintang mabinta yan ha, mga pansahog sa ulam, mga pampasarap po. At ito, hindi ko alam kung nagbibinta kayo nito, kaibigan. Ayan, ito po, mga ano po ito, no? Kanang lumabas ang pagkabisaya natin GB. Ito po ay sangki. Tinatawag namin na sangki. Sahog po sa humba, pork humba. Ito, bay leaves po. Ayan. Pamintang dahon, bay leaves. 2 pesos ang bintahan ni Ate GB. Mga pampasahog sa humba, no? Meron ako nilagay dito, kaibigan. Tingnan nyo, no? Mga sangki. Ayan, mga pepper, mga liso. Liso paminta tawag namin. Ayan, mabintang mabinta po yan, ha? Mga pampasarap, ha? Pansahog sa ulam, kaibigan. Kasi nga, magluluto po yung ating mga kapitbahay. Pati tayo ay magluluto rin. Ayan. So, kaibigan, ha, yun lang ipapakita ko muna sa inyo. Baka masyado mahaba yung ating mga videos. <coughs> Ayan, naubo na naman sa Ate GB. Sorry po. Huwag kalimutan na hindi po fast moving ang baking powder pero tiyak na may maghanap po. Panggawa ng cakes, tinapay, hot cakes. Ayan, ito, mga pampasarap sa pagkain. Mabintang mabinta yan, mga kaibigan. Ngayong Pasko. Kaya before magpasko, kaibigan, kailangan talaga magtinda tayo. Shout out sa aking kamera. Meron na kaming kamera dito, CCTV, kasi nanakawan na si Ate GB ng more than 3 times. Kaya natuto na ako, kaibigan. Mabinta rin yung ating mga bigas, ha? Yan, yung asin, ha? Yung asin, kaibigan, huwag niyong smulin. Lahat ng tao ay gumagamit ng asin. Kaya mabintang mabinta po yan. Shout out kay Frances. Hello, Frances. Happy Christmas. Princess. Uy, uy, hindi siya mag-smile, kaibigan. <laughs> <laughs> Iniisip niya kasi yung bigas niya malapit nang maubos. Ipapakita ko sa inyo, kaibigan, ha. Malakas kasi ang bintahan ng bigas namin, kaibigan. Kasi maraming pera yung ating kapitbahay, kaya panay sila bili. Yung ivory niya malapit nang maubos. Sabi niya sa akin, punta na daw kami sa pamilihang bayan. Sabi ko naman, mamaya na lang kasi mainit pa, no? <laughs> Ayan. Kaya ayaw niya mag-smile. Yung bigas mais ko, ubos na. Kumakain kami ng bigas mais, mga kaibigan, na Visayan area. Shout out sa mga school supplies ko na hindi na mabinta ngayon kasi walang pasok. <laughs> Kaya inaalikabok na yung lalagyan, no? Pupunasan natin days from now. <laughs> Ayun, kaibigan, shout out sa aking customer. May customer na naman tayo. Maraming salamat talaga, Panginoon, no? Na kahit marami tayong kakumpetensya, yung ating mga kapitbahay, most of them ay dito pa rin po bumibili sa amin. Tingnan nyo. Malayo pang kanilang bahay. Ayan, tingnan nyo. Malayo ang kanilang bahay, pero ayan, tingnan natin. O, tingnan nyo, no? Malayo pang kanilang bahay, pero dito siya bumili sa ating tindahan kasi nga halos kumpleto tayo ng stocks at medyo mura kaysa ating kakompetensya. Ayun, another customer. <laughs> Thank you so much, God. Happy Christmas, everyone.